Na! Dapat bang itigil na? Itigil na! Tama na! Sobra na! Itigil na! Yun po ang aming hiling. At I hope na makarating ang boses namin sa Palasyo ng Malacanang, sa Senado, sa Kongreso, at sa DOTR.
National Public Transport Coalition, National Confederation of Tricycle Operators and Driver Association of the Philippines o NACTODAP, NPTC. Lahat ng miyembro ng transport sector ay apektado na. Ito ang sinabi ni Ariel Lim, Pangulo ng NACTODAP, NPTC. Sa press conference, sinabi ni Ariel Lim, ang problema dito, maging ang Grab ayaw magreklamo at lumabas sa congressional hearing. Mainit na pinag-uusapan na ang MC Taxis noong December 20, 2023, humigit kumulang 2,000 MC Taxi ang inaprubahan ng LTFRB. Kaya naman, nagsalita ng hanay na apektado ang kabuhayan, tricycle operators dahil sa pagdami ng mga habal-habal at mga kumpanya na ginagamit ang mga motorsiklo para panghanap buhay.
Ito, lilinawin ko lang din po. Hindi po kami nandito para lumaban sa gobyerno. Nandito kami para suportahan ang grupo namin sa pamumuno po ni Sir Ariel. Ang sa amin lang po ay sana po pag-aralan ng ating gobyerno na bakit patuloy dumadami yung tinatawag natin motorcycle taxi. Kasi po, sa sektor po namin sa tricycle, baka po pagdating ng araw mawalan na rin po kami ng pasahero. Sa pamamagitan po kasi ng apps na yan, mabilis po makakuha ang kanilang hanay ng mga pasahero. So, isa po yan sa naagawan po kami. Tama rin po sinasabi ni Sir Ariel. Mayroon po dyan mga Angkas, Grab, Joyride, pero mayroon po dyan time na hindi po ginagamit yung apps nila. Nag-aantay po sila ng pasahero o kung alam nila na lagi nang sumasakay, sinusuki po nila yan. So isa po yan sa pinangangambahan namin kasi kami po sa sektor namin dati kumikita naman po talaga kami kahit papaano. Pero ngayon talagang sakto na lang sa pang-araw-araw na pangangailangan. Minsan kapos pa nga kami mga tricycle driver.
Sinabi rin ni Lim, hindi niya kayang kontrolin ang kanilang hanay at baka magkasakitan na sila kasi tanggap sila ng tanggap at wala silang pakialam. Dagdag pa ni Lim, hindi sila tutol sa MC Taxi pero sana huwag patayin ang hanay ng jeepney, taxi at iba pang transport group. Sa kasalukuyan, tatlong MC Taxi Company ang bumabiyahe sa mga lansangan sa Metro Manila na tinatangkilik ng mga maraming pasahero. Pero nananatili pa rin itong nasa pilot study.
Tapos magdadagdag ka na naman. Ang tinututulan po namin yung pagdagdag, yung pagpaparami. Kasi tanggap sila ng tanggap.
Wala silang pakialam, kaya pinagluloko nyo kami. So, nililinaw ko, hindi kami tumututol sa motorcycle taxi. Uulitin namin. Kailangan po kayo, maraming salamat. Pero huwag nyo kaming patayin. Huwag nyo namang walang hiyain kaming mga jeepney, UV Express, taxi, at kapwa ninyo TNCs, Grab and motorcycle taxis. Tatamaan din sila.
Pakiusap ni Lim sa gobyerno, panikluhod, pagmamakaawa, huwag niyong pilitin na gumalaw kami ng mas mabigat na hakbang. Antayin nilang magalit pa ang sektor ng transportasyon. Ang hinanakit namin sapin-sapin na. Sana magising na sila dahil hindi kami nagbibiro.
I don't want the government to see na nagrarally kami. This is just a pakiusap. Panikluhod, pagmamakaawa. Huwag niyong pilitin gumalaw kami ng mas mabigat. Hindi ko maintindihan, sorry ah. Papapasok ko lang to, masarap ipasok eh. Di kaya iniisip ng mga kasama ni BBM, sa dami problema nila sa politika, gusto nila madagdagan nagagalit sa kanila. Antay nilang magalit pa yung sektor ng transportasyon. Diba? Buti nga yung Grab, may payapos-yapos pa eh. Kami hanggang ngayon, di nakakausap eh. Ay, hinanakit namin sapin-sapin eh. Sana, sana, ngayon, magising sila dahil hindi po kami nagbibiro.
Ako, si Alfredo Patriarca, nagbabalita.
Kami po ay nananawagan sa kay PBBM, Speaker Martin Romualdez, Senator Migz Zubiri, Senate President, LTFRB, DOTR, LTO, na agarang itigil ang planong pagpapalawak ng MC Taxi, lalong-lalo na sa Metro Manila.